Mapapansing nirepost sa Twitter ng ilang netizens ang makahulugang pahayag ni Viceganda sa Rampanalo segment ng Itsshowtime ang "Nakapag-mass report na ba lahat? Na kay Meme at Vice Ganda ko ang huling halakhak. Anong say mo at Rendonlabador?" Sa Rampanalo segment kahapon, September 8, nang si Ion Perez na ang magbubukas ng kahon, ay humirit itong si Vice ng "Ayon, pampasigla naman dyan." At pinasayaw ni Vice si Ion. "Ganyan, ituloy natin ang pag-ibigan. Walang makapipigil, ganon." At humirit pa ng "Nakapag-mass report na ba lahat? Charot." Dinig ang hiyawan ng audience at hindi rin napigilang tumawa ng mga co-host niya. Inulit niya ulit, "Nakapag-mass report na ba lahat?" Wala namang binanggit na ano paman si Vice pero maraming netizens ang nag-ugnay nito sa pagkawala ng social media accounts ng controversial na media personality na si Rendonlabador na bumabatikos o bumatikos ng husto sa magpartner na Ion Perez at Viceganda. Samantala, masaya pa din ang buong itsshowtimefamily sa gitna ng mga isyong kinasasangkutan nila ngayon. Ika nga, the show must go on. Na i-deliver nila ng maayos ang mga linya nila, especially sa iba't ibang segment ng Itsshowtime na tila baga walang anumang nangyari. Hindi lamang talaga maiwasan ni Vice na magpahayag ng mga makahulugang statement. At siguro yun yung outlet niya para kahit paano mailabas niya yung sama ng loob niya. At lahat nga ng binibitawang pahayag ngayon ni Viceganda, especially pag alam ng netizens na may laman, ay nire-repost agad ng netizens sa Twitter kaya nabibigyan ng kulay.